Welcome. Tatlong lalaki. Mga sinto-sinto yan. Oh, ang galing ni tricycle boy. Ang galing. Wala video eh. Dito. Dito na tayo. Ay, hindi. Marami dito. Marami dito magnanakaw. Ha?
Hindi ka kita.
Marami dito magnanakaw. Kaya, nakapunta na tayo dito. Ito po ang bahay ko. Pwede naman sa akin yan. Wala video eh. Wala akong bahay yan. Ha? Ang bahay. Ha? Punyeta peste ka eh. Wala akong bahay ko. Hindi ako nagkalamunggay nga na tiyute. Ariyo ito. Ang bahay ko. Hindi ako nangako. Ganda ng poste, umilo mo.
Kalachuchi.
Kalachuchi nga! Aray! Au! Au! Ari! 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 Ah! Naku! Butas! Ang galing! <laughs> Kabaduy! Ay, bahay ko! Oh, ilang ba kasi ito? Ayoko! Ayoko!
Ang liwanag na, parang araw. Netang araw to eh. Gabi may araw, ang galing! Ang galing ng araw, oh! Sunlight is coming to town! Ang galing! Ang cutie, oh! Kaya may tao dito. Mga obal ba sila? Kaya nakalagay for rest kami no? Dapat check na lang eh. Ah, kalachuche, oh. Ba't yan? Kalachuche, may tusok. Ang galing. Dapat ang palaya plus na lang eh. Kalamunggay. Oh, parang kalamunggay. Ang itsura. Kainin ko kaya ito. Lalasyos, parang kambing.
Okay ka lang, okay ka lang.
Katusok. Ala ko, kalachuche. Ayun o. Aw, Budoy. Aw, Budoy. Hindi kaya, Budoy, ah! Hindi kaya, Budoy. Nawawala na. Galing talaga eh. Ang galing ng araw mo. Ba't paggabi may araw? Oh. Sakto-sakto sa malaking stick na to. Tinumo, yung araw. Ginawang barbecue. Ang galing! Ang galing ah! Ang galing na ako na. Tara, punta na tayo na. Oh, may araw rin. Sinusok sa stick. Ang galing! Ay.
At dito na po matatapos ang Adventures, The Adventure, The Adventures of Budoy.
Ang dilim mo! Ba't madilim?